What's up guys? Good afternoon. Welcome back once again to our YouTube channel, Ponz Mix Vlog. So sa nakikita nyo guys ay nagbabalo tayo ng bagahe dahil mag-emergency leave tayo. Gawa ng mayroong hindi magandang nangyayari sa nanay ko. Hindi ko inaasahan na mapaaga yung bakasyon ko. So fast forward tayo guys dahil excited na rin ako makauwi. Gawa nga ng kailangan na makarating ako agad sa amin. So andito na tayo sa airport ng Qatar Doha. Napakagandang airport dito guys. Isa po ito sa pinakamagandang airport sa buong mundo. Kitang-kita nyo naman guys, ang lupit ng airport guys. May train pa sa loob ng airport nila. One of the best airport of the world. So sa nakikita nyo guys, kasalukuyan tayong hinahanap yung ano natin, gate number. So ayan, papunta na tayo doon. So ayun, fast forward ulit guys, andito na tayo sa aeroplano. At hindi na natin patatagalin guys dahil nga fast forward. Ayan, palapag na tayo guys sa Pilipinas. Maganda ang panahon sa Pilipinas guys. Walang ulan. Ayan. So, kasalukuyang palapag na yung aeroplano guys. Kaya medyo, ayun, touchdown na guys. Ayan. So maya-maya guys, mag-reclaim na rin tayo sa ating bagahe. Para kung sakali makahabol tayo, makauwi tayo kaagad sa Leyte guys. Dahil yun nga, malayo pang biyahe natin. Ayun, passport uli guys. Andito na tayo sa barko. Ito'y patawid na ng Leyte guys. From Cebu to Leyte. Ayan. So sana kahit papano guys, makarating naman tayo ng maaga-aga. Sa awa ng Diyos, maganda yung biyahe. So hindi ko inasahan tong bakasyon na to guys, pero yun nga, dahil sa nangyayari na hindi maganda sa nanay ko, ayun, napaaga tayo ng bakasyon. Sad mixed emotion ang ano natin ngayon guys, yung pagbakasyon natin kasi yun nga, nandito yung excited rin makabakasyon tayo. At ito naman yung may kabilang side tayo na sad emotion dahil yun nga, pumanaw na yung nanay ko. So fast forward uli guys, andito na tayo sa amin guys. Yan o, may kasalukuyan tayong nagmamaniho. Dami nating pinagdaanan guys bago makarating sa amin. Unang-una guys, kailangan mo sumakay ng eroplano, magbarko pa, magsasakyan pa para lang makarating sa probinsya namin guys. Kaya medyo mahirap ang biyahe pero kailangan tiisin para lang makarating sa ating pamilya. So ayan, shout out sa mga OFW na katulad natin na malayo yung inuwian. Kaway-kaway naman dyan. Alam ko na namimiss nyo yung umuwi ng probinsya. Yan, medyo kahit malayo, tinitiis yan para lang makarating sa ating Kanya-kanyang pamilya. So ayan, shout out sa inyong lahat. God bless you sa ating lahat. So ayan guys, malapit na tayo sa bahay guys. Sa lahat po ng mga tao na nagparating ng pakikiramay sa aming pamilya, lalong-lalo na yung mga kaibigan natin at mga kamag-anak, maraming maraming salamat po sa inyong pakikiramay. At sana'y pagpalain po tayo ng Diyos at ingat po tayo lagi. Maraming maraming salamat po muli. So hanggang dito na lang guys, hindi ko na patatagalin. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon. Thank you for watching.